Natuktok ka ng iya mga guys, biring-biring o ang imo ni Maninoy naman ninyo. Siyempre kuskos dire kuskos dito, banlaw dire kag butangan sa papadanlog no, para naman ang K H S ni Idol ka carbon baute malimpyuhan insakto latawa aragay katahom. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, ah, siyempre may bisita tayo isang K H S na carbon mga guys. Oo, twenty-seven point five net. Tanawa ba lang iyang uh, crankset o X six one tapos six nine ang iyang uh, component sa likod. Oo, SRAM yan mga guys ha. So balikin tulong sa akin ni Boss John ne, kay iya ni kanusang tito niya nga gwapo. Ay abot na lang gid ah. Need ni mga guys no, limpyuhan tanan kay gintago niya na kuno dugay-dugay na tibase ang iya mga biring-biring. Hindi naman nami bala bawalan tawa aragay ang iyang habol bulon payo di puta. So ang mga gusto mamangkot no kung ano ang hub ni Idol, ang panguna iya ay American Classic. Tapos sa may likodan, di ko na mabasa kasi nga nadudula na ang iyang nga numero o pangalan bala. So ito na nung mauslo ko na mga guys ang iya SRAM nga cogs no, siyempre araw lang tawa gamitan tas ang special tools para naman mauslo kita na ng iya biring-biring. Pero bago yan mga guys, so ang iya prehab may aras ang tawag siya naman si clip na tawag na abasta ah, pamatii lang ulan tawa kung ano makita mo, tiyan mo na nasa.
Wow!
Matapos natin mga guys no, baklaso ng iya nga mga silyo, siyempre matamato na nato sa pagkuskos ang iya nga mga kiki. Pero bago yan mga guys no, shout out gali sa upod ko na si Boy Lublak, buligan niya ko, latawa bla na amo nakadamo ang amo binungkag nga duwa. So matapos naman mga guys, piswitan na tubig-tubig, hangin naman yung ipipiswit natin no, para naman ang mabilin-bilin nga mga kugaw-kugaw bla, alam magkala ukas-ukas na. Tapos ito na resulta, agay gabanaag ang iya itsura te, hindi ka na malipay. Latawa si Boss John Blau na boss te, lipay sa oh. <laughs> At dahil nga namin namin na mga guys ang ako nilibyuan, no, siyempre kabalo na kamo ano brown tay, pambutangan tayo ini sa papadanlog no, para naman magbalik tayo mamaya, ismot ismot lang bala oh. <laughs> So ito na, pinaidan mo na mga guys ni Maninoy ninyo ng papadanlog sa may sulod oh, tapos ginulo ang tanan nga pinanghukas-hukas ko. Siyempre mga guys, isa daang butong bracket, need talaga gamitan ng special tool siya magpasulod kay man prespit na sa kung tawag ko no, pagambal mo prespit na wala thread, ginaipit lang, masulod ginasa, kung hindi sa ganun magsulod at magwasa.
What?
So ito na nga ni mga guys, so finally magkakabit na tayo ng pulley. Tapos itakod na rin natin yung gulong-gulong niya para naman maplastar tang iyang kadina. Pero bago yan mga guys, no, matapos ang bike at hindi natin palagpaso ng iyang uh, head part. So kasi nga nung niliso-liso ko na nagamak sa tiamba sa ako ni Boss John, mas nami siguro dol kon island na na bago ya biring-biring. Tayo dasig si Manino inyo mag-respond, abo respond.
<laughs> So bali mga guys, ang iya na lang mga taklob kag spacer ang ginimpyuhan ko. Tapos dahil nga sobrang haba ng iya steerer tube, tapos papalitan niya daw sa sunod adlaw sang stem ate, ginutdan ko tapos gilimpyuhan ko todo para naman nami-nami naging saya. Oh my God. <laughs> Oh. So yan na nga ni mga guys, so last na lang pinutlan ko ang iyang hydraulic hose and then matatapos na rin si Maninoy ninyo sa wakas. Madamong salamat sa tanan niya followers ko nga nasubaybay sa akong video. Sa susunod naman po, and then patapos na tayo. Paalam, God bless to all. Bye bye, bye bye. <laughs>